Good morning mga kalapatids. Ngayong araw ay ginawa ko sila ng poop tray.
Wow.
Yung bago kong dalawang kulungan, lalagyan ko ng poop tray kasi nakapatong lang sa yero yung ginawa kong dalawang bagong kulungan eh. Ang hirap magdakot ng ipot ng mga poop nila. Pero pakakainin ko muna sila. Tapos papakawalan ko para malinis ko yung kulungan nila at mapalitan ko ng poop tray. Ayan, bali yung aalpasan ko din lima. Yung isang young bird na sinundan ni Falcon, pakakawalan ko na rin yan. Yung kulungan nila Batman, saka ako napapalitan yun. Bali ipapalit ko styro. Ayan. Pinakawalan ko na sila dyan. Ang kulit nga ni Bulag eh, oh. Gustong pumasok talaga. <laughs> Sanay na nakakulong eh. Simula nung nabulag yan, pag binabato ko, nagdadadapo na. Hindi na siya rumoronda ng matagal pati. Ay, si Falcon na naghahakot na ng pugad oh. Mukhang mag-iitlog na rin yan ah. Oh. Nasawahan kasi yan ni Bulag eh. Nakasali si Lady White eh. Ayan, pinalis ko muna sila, pati si ano, sumama. Si Lady White sumama pat paglabas. Ayan, si Batman naman, pakakawalan ko din yan. Para kung ano, hindi sisibat yung mga pinakawalan kong young bird na isa. Pag nakalabas si Batman, susundan niya yan eh. Magaling si Batman, pag may lumalayo na kalapati ko, sinusundan niya. Sinusundo niya. Kahit nga yung asawa niya, nung nakalabas yun eh, sinundan niya yun. Inuwi niya sa amin. Ayan.
Ayun, lumipad na. Tapos yung dalawa. Falcon, mabilis nang papasukin yan eh. Alam na talaga yung kulungan niya eh, bago eh. Parang nagustuhan niya eh. Alisin ko muna tong bubong na ano, sako nila. Mamaya ko na ibabalik pag mainit na. Yan lang ang pwesto nila, ang liit lang. Patong ko muna yung camera, ang hirap magtanggal. Wala kasing tagahawak ng camera eh. Solo lang kasi ako magba-vlog. Ayan. Labas na, yun, lipad na yun. Ito yung nakatape naman yan. Susunod, tatanggalin ko yung kabilang tape sa isang pakpak niya para nakakalipad ng medyo mataas-taas. Ayan, ganyan-ganyan lang siya sa bubong. Tapos, yung dalawang inakay, i-viewing ko, lalabas ko dyan sa kulungan ni Falcon, diyan ko ilalagay mamaya. Bali, nakalabas ay lima. Lima lahat yan sila. Kaya muna magtambay-tambay, mag-exercise muna sila dyan sa umaga. Tuwing rest day ko lang sila napapalabas eh. Pag may pasok ko, wala akong time magpakawala na. Baka pag pinakawalan ko, kainin na naman ng pusa. Dahil pusa dyan sa amin, eh, sa bubong. May nakain na akong dalawa dyan, yung nakay ko. Nadakma. Di ko na lang naabot. Kaya pag magpapakawala ako, lagi kong nilalabas yung aking ano dyan eh, pellet dyan eh. Binabaril ko sila. Ayun, para madala. Ito yung dalawang inakay ko, palabasin ko na. Lilipat ko ng kulungan, yan, dyan sila. Hindi ko pa tinitaypan yan eh. Saka sobrang bata pa nila. Oop, muntik pa makalabas tong isa oh. Ayan, dyan muna kayo. At papalitan ko yung inyong poop tray. Para pa malinis, madali maglinis. Op, makikita yung mukha natin pogi. <laughs> Ayan. Hindi ko na lang napakita yung ano dyan. Pinalitan ko ng poop tray kasi ang hirap mag-video. Pakita ko na lang pag tapos na. Ayan, dyan muna kayong dalawa. Ayan, natapos ko na po. Napalitan ko na ng poop tray yung kanilang bagong kulungan. At least nang makukuha yung mga poop nila dyan. Saka hindi kalat-kalat.
Yung dumi naman nila ay ano, buo-buo. Hindi yung ano, wasak-wasak. Pinainom kasi ng electrolyte yung mga yan eh. Iwas dehydration. Yun lang guys. Thank you for watching. Please subscribe.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft TV.